Nakikita nyo? Hi guys, my name is Gray and welcome to my vlog. It's been a long time since nagluto tayo ng something that we can prepare. At dahil annual leave natin, we have decided to make the famous Ilocos Bagnet. Noong wala pang refrigerator, kailangan ng mga Ilocano ng paraan para mag-preserve ng karne ng baboy. So ang naisip nilang solusyon, iprito ito ng paulit-ulit. At ang salitang bagnet ay posibleng galing sa Ilocano na bagnetin, na ang ibig sabihin ay i-preserve sa pamamagitan ng pagprito. Karaniwang pinapakuluan mo ng baboy, pinapatuyo sa araw, saka dini-deep fry. Minsan, piniprito pa ito muli bago ihain, kaya sobrang lutong talaga. Habang tumatagal, ang bagnet ay naging pambansang yaman ng Ilocos, hindi lang sa panlasa, kundi pati sa kultura. Mula sa pang-araw-araw na ulam hanggang handa sa pista, naging simbolo ito ng sipag, tiyaga at diskarte ng mga Ilocano. Kaya sa bawat kagat ng bagnet, tandaan mo, hindi lang ito crispy pork. Ito ay buhay na alala ng kasaysayan at kultura ng Ilocos. Excited na ba kayo? Ako excited na. Tara, let's start making the Ilocos Bagnet. So kukunin lang natin tong sa ref, yung pork. Andito na pala. Nakapag-order na tayo ng pork. Ang ginamit natin na pork part dito is yung pork belly. If you could notice, meron na siyang layer of fats here. See? Ito yung napapasarap sa bagnet, yung taba. But ako, preferably, I will always prefer something that not so fatty para hindi siya nakakaumay. And of course, we're gonna be using pressure cooker para mas mabilis siya. Pwede yung gamitin ang normal na kaldero na pinapapakuluan nyo. Just boil it for 3 hours and then you're good. But this one, para mas mabilis ito gagamitin natin. Pork in, dalawang bawang, bay leaves, asin, pepper, water. At isasalang na natin sa may apoy. Tatakpan na natin siya.
Fire on! Alam niyo, sa totoo lang, natutuwa ako sa binili ko ngayon na pressure cooker because ito yung mga bagong generations ng pressure cooker na it's not dangerous. Wala na siya yung na pipe or something. So, hindi siya delikado. So, meron siyang 3 settings. Ito yung release niya. This is for the vegetable and this is for the meat. So, since ang niluto natin is bagnet, we're gonna be using the meat section. So, dapat nakaselect lang siya dito sa may arrow na to. So, the good thing about this pressure cooker is that hindi siya mag-open until yung pressure niya lumabas lahat dito. Again, this is not a promotion, but I'm just so loving my pressure cooker. So, 30 minutes has passed. Actually, more than 30 minutes na nga. So, papasingawin na natin, papatayin natin itong kalan. Then, we're gonna release the pressure. So, pag na-release na natin pressure, mawawala yung sound. Then, we can make hango na the pork. You know. Makikita mo talaga yung pork, nag-jiggle siya. Kasi malambot na malambot. Iwasan lang natin madurog yung skin because the skin is a very important part. Alam mo naman, yun ang favorite part ko every time na pumapapak or kumakain ng bagnet. Yung bagnet natin, dry na siya. See if you can tap the skin. Wala na siyang moisture. Only fats na lang siya or oil. So, ipiprito na natin siya. And then, later on, we're gonna refry it para mas lalo siya maging crunchy. At saka super lucky tayo dahil meron tayong fryer. The fryer's here. Dito natin sasalang. So, I'm not gonna show you anymore since wala tayong masyadong space here. <laughs> We're gonna show you later on. Ito, first frying is done. First fry pa lang yan. Malutong na siya. Pero, mas lulutong pa yan the moment na sinecond fry natin. So kayo, kung gusto nyo, it's up to you. You can refrigerate it or dry it in an open air. It's still fine. Isa lang ititira ko. This one is for future use. Ihalo ko ito sa mga pinakbet, munggo, or something panggulay. Masarap tong isahog. And this one, ang ating ititira. Ito yung titirahin natin today. So now, it's ready for second frying. Sasalang na natin siya. By the way guys, ang second frying, ang time niya dyan is 15 minutes, 1-5. And for sure at sigurado ako na malutong na malutong na yung bagnet niyo. So lagay ko na siya sa fryer. 15 minutes ay tapos na. So, tignan natin ang ating bagnet. Ooh. Ano dito?
Do you see that? Do you see that? Sarap. Sound test lang natin siya if talagang crispy. Nako. Crispy crispy to. Nakikita niyo? Juicy juicy on the inside. Super juicy. If you notice, meron ako nito, napasa ko kanina sa pagpiprito. I'm sorry for that. And syempre, ito yung pinaka-favorite part natin, ang tikman ng ating niluto. This one. <laughs> So ito yung meat. Yung bagnet. The skin is my favorite. No. One last, kasi may high blood. Baka ma-high blood tayo. Last. Last one. Cheers! Super yum. The crunchiness, yung juiciness, at saka yung nagbabalance yung alat niya, at saka yung pagka-fatty niya. It's so good. Really, really good. I hope one day, you can go to Ilocos to try this personally as part of your itinerary. Papunta sa Ilocos, make sure to taste our Ilocos Bagnet there because you will love it and you will definitely enjoy it.
And that's it for today. Maraming maraming salamat po sa pagnood. At sana may natutunan kayo sa aking munting video. And I'll see you again on the next vlog. Thank you so much. Bye!